So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So sa videong ito, pag-usapan natin kung papaano tataas ang self-confident mo sa iyong sarili. Alam niyo naman mga kamamay, ang isang babaeng mayroong kumpiyansa o ang isang babaeng mataas ang self-confidence sa kanyang sarili is madalas na nagugustuhan ng mga kalalakihan. At ngayon sa video ngang ito, pag-uusapan natin kung paano mo ba madidevelop itong taas ng kumpiyansa sa iyong sarili. Kung ikaw man ngayon ay natatakot na lumabas ng kwarto mo, kung ikaw man sa ngayon ay natatakot na makipag-usap sa ibang tao, mahiyain ka, hindi ka makapisang ipot, well, i-develop natin yan sa videong ito. So ano nga ba yung mga bagay na makakatulong sa iyo? O ano nga ba yung mga bagay at hakbang na kailangan mong gawin upang mas lalo pang mapataas ang tinatawag na self-confident sa iyong sarili? So number 1, humanap at sumama ka sa mga taong matataas ang kumpiyansa sa sarili. Tandaan niyo mga kamamaya, dito sa mundong ito, kung sino ang iyong mga kaibigan, kung sino ang iyong mga nakakasama, yan ang magre-reflect sa iyo eh. Kung ano sila, sabi nga nila, sabihin mo sa akin kung sino ang iyong mga kaibigan at sasabihin ko kung sino ka. Di ba? Doon pa lang sa sayings na yon mga kamamay, alam na nila eh kung sino yung mga nakakasama mo, malamang sa malamang, ganun ka rin. Kaya kung gusto mo na tumaas ang kumpiyansa mo sa sarili mo, piliin mong mabuti yung mga taong merong mataas na tiwala at kumpiyansa sa kanilang sarili. Para sa ganon, mahatak ka. Para sa ganon, mahawa ka. Isa yan mga kamamay sa dapat mong gawin upang ma-develop yung self-confident na tinatawag sa iyong sarili. So number 2, matutong tumuklas ng mga makabagong kaalaman. Tandaan niyo mga kamamaya, lamang ang may alam. Kamamay, paano mangyayari? Natataas ang kumpiyansa ko sa sarili ko kapag ako ay nagbasa o tumuklas ng mga bagong kaalaman. Mga kamamay, kapag ka marami kang kaalaman, dyan mo na ipagyayabang sa ibang tao na meron kang nalalaman, na meron kang kaalaman. Di ba? Kapag ka mayaman ka, matalino ka, lumalakas ang loob mo eh. Meron kang tiwala sa sarili mo na kaya mong ipaliwanag ang isang bagay. Ganito, ganyan, lalo na kapag ka nagtatanong ang isang tao sa'yo at alam mo at marami kang alam, di ba nakakataas ng self-confident yan? Kaya mong ipaliwanag eh. Kaya mong humarap, kaya mong magsalita. Kaya mga kamamay, kung ikaw ay maraming kaalaman, malamang sa malamang, lamang ka sa lahat. Kaya huwag ka sanang titigil at tumuklas ng mga bagong kaalaman at i-improve ang sarili mo, pataasin ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. Okay? So next, Maging malinis sa katawan at sa iyong pananamit. Tandaan nyo, nagsisimula din yan. Yung taas ng kumpiyansa, kung ikaw ay malinis magdala ng damit, maayos ang sarili mo. Di ba? Ang sarap kayang humarap sa mga tao. Ang sarap kayang tumindig. Ang sarap kayang maglakad sa harapan ng maraming tao kung malinis ang iyong kasuotan, magaling kang magdala ng damit, binabagayan ka. Di ba? So, mga kamamay, kailangan marunong kang magdala ng damit, mag-ayos para sa ganon, sumabay na rin yung self-confident sa iyong sarili. Ang hirap naman kasi nga itaas ang tiwala sa sarili mo tapos makikita nila na gusgusin ang suot mo, gula-gulat ang damit mo. Di ba? Kailangan kung gusto mo na ipakita yung taas ng kumpiyansa sa sarili mo, pakita mo dapat na dapat nilang makita mo na yon sa pangsarili mong pananamit, sa sarili mong itsura at katawan. Kailangan malinis ka. Okay? So next, mag-invest ka sa pabango. Yes, mga kamamay, makakadagdag ito ng kumpiyansa sa sarili mo. Hindi ka mahihiya. Hindi ka manliliit. Tandaan mo mga kamamaya, kapag ka naamoy ng isang tao ang iyong fragrance, ang iyong aroma, diyan ka nila hahangaan. Pag amoy nilang ganun, pagdaan mo, oh, ang bango naman nun. Sino yon? Okay? Lagi nilang hahanapin yung pabango na yon. O kaya naman magugulat sila kung sino yon. So ngayon, hahangaan ka nila dahil sa angking bango ng hygiene mo. Di ba? Kasarap kaya makipag-usap kung alam mo sa sarili mo na mabango ka, hindi ka mabaho. Di ba nakakailang din naman? Halimbawa, may putok ka, meron kang anghit. Nakipag-usap ka sa iba, tapos ang bunganga mo pala, mabaho. Di ba? Kakahiya. Pwede bang makipag-usap na nakaganyan? O alam nyo mga kaibigan, makikipag-usap ka na nakaganyan, di ba awkward na awkward naman? Tatanungin ka, bakit ka nakatakip ng bibig? Yung pala mabaho ang hininga mo. Kaya mga kamamay, matuto rin kayong mag-invest sa pabango. Kailangan yung datingan ninyo ay, ika nga ay sa first impression pa lang, masisindak mo na kaagad sila. Para sa ganon, ma-develop ang iyong self-confident sa sarili mo. Okay? So next, ayusin at i-improve palagi ang itsura mo. Lagi ko sinasabi sa inyo, itsura, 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 mag-self-improve kayo. Okay? Kaya yung iba dyang mga kalalakihan, tumitingin sa iba, naghahanap ng iba dahil ano, napabayaan ang inyong sarili, ang inyong itsura, hindi na kayo nag-aayos, hindi na kayo nagsusuklay, hindi nyo naman lamang iparibad ang inyong buhok once in a year. Di ba mga kamamay, para tumaas ang inyong self-confidence sa inyong sarili, kailangan ayusin yung itsura ninyo. Ayusin nyo, dapat presentable kayo. Maaliwalas ang mukha ninyo.
Maghilamos kayo, magsuklay kayo, maglip tint kayo, magpulbo kayo. Makakatulong yan mga kamamay para ang isang lalaki ay hangaan ka. At ikaw sa sarili mo, tataas ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. Okay? So next, huwag mahiyang mag-workout at magpa-sexy. Yes mga kamamay, isa rin to talaga. Nakakayabang at ang sarap ipagmayabang ng iyong katawan kung ikaw ay sexy. Ang sarap magsuot ng mga fitted na leggings kung ikaw ay sexy. Pagtitinginan ka, hahangaan ka, sisipulan ka dahil sexy ka. Hindi yung iiwasan ka, tatawanan ka, ibubuli ka dahil mataba ka. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka sexy ka, kapag ka maganda ang katawan mo, tumataas ang self-confident at kumpiyansa mo sa iyong sarili. Tandaan niyo yan mga kamamay. Sapagkat ibang level ang kaseksihan mo, hindi ka kagaya ng iba. Hindi ka kagaya ng ibang mga babaeng walang pakialam sa kanilang sarili. Hindi man lamang marunong magdieta, hindi man lamang marunong pumili ng mga healthy foods. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na tumaas ang kumpiyansa mo, self-confidence sa iyong sarili, simulan mo nang mag-workout, magpaganda ng iyong katawan. Okay? So next, subukan mo rin na magbasa palagi ng mga positive sayings. Diba? Kung ano yung nababasa mo sa araw-araw, nai-apply mo yan sa sarili mo. Kung ano yung mga nalalaman mo na bagong kaalaman tungkol sa sinasabi ng mga sayings na yan, yung mga motto na yan, nai-apply mo sa sarili mo. At kapag ka nai-apply mo yan, na-analyze mo na, tama nga pala. So ngayon, tumataas ang self-confidence mo sa sarili mo sapagkat meron ka ngayong basihan na nalalaman. Meron ka ngayong source of knowledge, source of info na pinanggagalingan kung kaya't tumataas ang iyong tiwala sa iyong sarili. Okay? And last, stay positive at palaging isipin mo na kaya mo. Tandaan niyo mga kamamaya, kung hindi niyo po iniisip yung mga positibong bagay na ganyan, sigurado ako maraming mga tao, maraming mga babae ang bumagsak na dahil sa hiya. Okay? Isipin niyo lang mga kamamay na kaya niyo ang isang bagay. Huwag kayong hihiya-hiya, huwag kayong mahihiyang sumubok. Try lang ng try. Eh ano kung bumagsak? Eh ano kung hindi pumasa? Eh ano kung mahulog? At least nagsubok kayo. At least nagtry kayo. Tandaan niyo mga kamamay, ang takot ay nasa isip lamang. Isipin mo lang palagi yung positibong maaaring mangyari. Isipin mo lang palagi na kaya mo ang mga bagay-bagay. Kung kinakaya ng iba, dapat kinakaya nyo rin. Yan dapat ang maging motto nyo mga kamamay. Para sa ganon, ang isang lalaki ay humanga sa iyo. Upang sa ganon, ang isang lalaki ay dumikit sa iyo sapagkat napaka-positive vibes mo palagi.
Kung iisipin nyo na kaya nyo, kung mag-iisip kayo palagi ng positive, malamang sa malamang lalakas ang loob ninyo at malamang sa malamang magiging matagumpay kayo sa mga bagay na gagawin nyo sa mga pangarap nyo sa buhay. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang tumaas ang inyong kumpiyansa sa inyong sarili. So for more video and love advice na kagaya nito, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at i-click ang like buttons kasi malaki ang maitutulong niyan sa ating mga viewers. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.